Yun oh. What's up sa inyo mga kachambalero? Yes po, nandito na po ako ulit sa shop. Hands-on na po ulit tayo. Kakauwi lang po natin pero trabaho na po tayo ngayon. Eto, meron po tayong customer, Mio i 125, isang regular customer. Ayan. Yung kanyang spark plug cap ay sira na. Sobra na po yung kalawang. Ayun oh. Hindi lang masyado makita. At maluwag na rin po dito sa suksukan ng kanyang spark plug. Kaya naglulus, namamalya, humahagok at madalas namamatayan sa takbo. Ito yung kanyang spark plug. Kita nyo naman itim na itim. Grabe. Kaya hindi po ako fan ng mga ganyang spark plug. Yung kanyang high tension wire, ayan po. Pinutulan ko na rin po yan. At umido na rin po yung dulo. So tetestingin po natin yan isa-isa. Siyempre, gamit yung ating diagnostic tool na mumurahin pero napaka-effective po mga bossing. Ayan, pakita ko po sa inyo. Nasa diagnostic po tayo ngayon. Check po natin yung kanyang ignition coil. Kung nagbubuga ba talaga ng kuryente. Kung malakas. Kung okay pa ba. Ayan. Gamit yung ating diagnostic. Tetest po natin yan. Ayun o. Ayun o. Nagbubuga ng kuryente mga bossing. Di ba? Pati po injector, pwede rin natin yung testingin. Gamit yung diagnostic. One more time. Alright. So goods na goods po yung kanyang ignition coil at high tension wire. So lipat naman po tayo, injector. Pakita ko na rin sa inyo. Ayan. Di ko lang alam kung maririnig. So alright naman mga boss. Naririnig naman po sa ating camera, sa ating video, no? So ganun lang po, ano. Una, pag namamalya, sumisinok, humahagok, eh, basic-basic lang po muna tayo. I-check lang po natin muna yung mga basic. Spark plug, spark plug cap, ignition coil, injector, no? Tapos yan, dito naman diagnostic. Sa monitoring naman tayo, TPS volt. Ayan, hindi naman po siya nagdadrop. Tuloy-tuloy naman po yung pagtaas ng voltahe. Tapos TPS angle, ayun, naka 0.5. I-reset ko po yan mamaya. Isi-zero ko po yan, yung kanyang TPS angle. Para tumaas din po yung TPS voltage. Ayan. Pero goods naman po yan. Isi-zero lang natin. I-reset natin yung TPS. So at ayun na nga mga bossing. Ayan na yung kanyang TPS angle. Naka-zero na po yan. Goods na goods na ulit. Back to standard na po yan, no? So, try naman natin i-start.
Yun, namatay ang diagnostic. Medyo mahina po yung battery ni Bossing. Pero okay lang yan. Kukonect naman to sa monitoring. Kahit naka-start na yung motor. Alright. Yun, oh. Ayos na ayos na. Wala na pong hagok. Wala nang palya. So basic-basic lang tayo. Palit ng spark plug cap at spark plug. At itotono ko na lang po ito dahil medyo mataas yung kanyang RPM. At ayan, binabalik po natin sa standard. Binabantayan ko rin po yan, yung kanyang AFR. Kasi kailangan po yan optimal, yung AFR. From zero throttle position hanggang kahit hanggang mid lang. No? Kasi hindi naman po nare-remap itong mga ganitong klase ng ECU, Mio i 125. Talagang kailangan mo lang siyang itono na mas maganda. Lalo na yung mga ganitong klase ng motor, naka-super stock na po natin ito at naka-pipe pa. Kailangan lang natin maitama ng maayos, maitono ng mas maganda. So for now, goods na goods na po yung motor ni Bossing. Ito pa po yung ibang mga nagpagawa sa atin, regroove bell. Meron pa kanina, hindi na napicturan. Tapos magneto cleaning and repaint. Siyempre high tempo ang gamit natin dyan. Tapos Mio i 125 PMS, Honda Click 125 PMS. Maraming maraming salamat po mga bossing kahit maulan at mahamog. Ride safe po sa lahat and God bless.